Hi everyone! Welcome to my channel, Nandy L Salas. Isang OFW po dito sa bansang Croatia. Sabayan niyo po ako ngayon dahil 2 araw akong day off. So, nag-decide ako na magpa-parttime ngayong araw. For today's video, sabayan niyo ko kung saan tayo pupunta. Pero hindi ako maka-video talaga dun sa aking tinatrabahuan na parttime, no. Yung parttime ko pala is yung parttime ko yan siya dati. Actually, nawala na yan siya. Tapos, ayun, bumalik na naman kasi nga parang umalis yung nagtatrabaho doon na naghuhugas. So, ngayon, pupunta ako doon kasi walang papasok. Katitext lang kasi nung isang araw na aking boss na kailangan daw nila ng tulong. So, di actual na kuha naman din siya sa day off ko ng 2 araw. So, kailangan ko rin ng pera kasi nasira nga yung rice cooker ko. Kailangan kong bumili. So, ayun, nag-decide ako na ako na lang munang papasok. Sa parttime pala doon is ako yung gumagawa ng mga schedule po kung sino yung papasok kasi pag day off ko, pwede akong papasok doon kung kailangan ko ng parttime. So, yung bali 5 days lang kasi doon, weekdays lang po yun siya available. Sunday, Saturday, wala po, close bali. Yun yung pinaka day off ng mga staff nila doon at saka yung may-ari. So, yung may-ari din yung nagsiserve, sila yung mga boss doon, pero sila din yung magsiserve, sila yung magti-take order sa mga customer. So, okay din naman yung mga pagkain. Parang restaurant siya ba? Pero okay yung mga pagkain nila, mga masarap din siya. Mga semi-Asian siya, mix na yung mga pagkain nila. Bali, yung trabaho ng parttime doon is maghuhugas, tapos mag-assist sa kusina, tapos gagawa ng mga salad, yung mga tartar sauce, tapos maglinis-linis pag wala namang mga maraming gaanong tao, tapos kung ano yung iutos ng yung tagaluto doon, kung magbabalat ng patatas, yung parang ganun lang, mga kitchen helper lang po na trabaho. So maghuhugas, magbabalat ng mga patatas, mga gulay-gulay, kahit ano, tapos gagawa ng salad, yung cabbage at saka yung kuan naman doon, lettuce, tapos mix salad, tapos meron ding isa yung may kuan, yung cheese na salad nila dito. Actually, ang parttime na to is malaki na pong tulong sa mga Pilipinong nawalan or yung nag-antay po dito ng mga working permit kasi minsan yung parang may pinapasok akong mga kaibigan ko doon pero Yung iba is hindi na po sila nagtagal kasi nga ho, na-approve na yung mga working permit nila. So parttime lang nga, di ba? Hindi siya full-time. So actually, naghanap yung amo ko ng yung magpo full-time doon. Pero sabi ko is wala akong kakilala kasi ayaw kong yung para ako yung masisi pag biglang umalis ba. Gusto ko yung ipapasok ko yung kilala ko talaga, yung alam ko yung ugali kasi baka sisihin tayo sa huli, mahirap na. So sabi ko, wala pa muna akong maikuan ngayon sa'yo, ito na magtatrabaho. Paano ko ba nahanap tong parttime na to? Actually, nung kuan pa to, yung last year pa to, nung nag-antay ako ng working permit or yung natingga ako dito ng mahigit isang buwan. Tapos, ayun, nag-post lang ako dun. Yung parang nag-comment lang ako, tapos yung parang alis na yung kabayan dun kasi nag-antay din siya ng working permit dati, tapos biglang na-approve, tapos yun, nabigay siya sa akin. So, malaking pasalamat na rin sa akin kasi malaking tulong na rin yung mga parttime na to kasi nga ho, extra income na rin siya dito sa bansang Croatia. So, yung parttime dito is legit naman siya. Yung per hour ko is sa 6 na oras, 30 euro. Okay na rin yun kahit mababa siya ng unti. Pero okay na rin at least kontra sa wala, diba? So, pinatos na natin at least may kikitain pa rin tayo. So, makakaipon tayo ng panggala soon. So, abangan kung saan natin gagamitin. Actually, bibili ako ng rice cooker kasi nasira yung rice cooker ko. Bali, yung kinita ko sa dalawang araw dun is 60 euro. So, malaki na rin yun. 60 times 61, kayo nang bahala. Tapos, ayun, nakabili-bili tayo ng mga kailangan natin. Nakabili tayo ng bigas, mga ulam. So, perfect na rin. At least, dalawang araw man lang, dalawa yung araw yung off ko dito. So, at least, kahit isa lang papasok ako dun. Tapos, yung iba, ibinigay ko na po sa matagal-tagal na rin nag parttime doon na mga hindi ko sila actually na-meet kasi pinost ko lang online dati na parttime ganun. So yun, pumasok sila. Tapos ngayon, nagtuloy-tuloy na rin sila doon. Yung isa nagustuhan ng amo ko kasi maganda daw siya magtrabaho, mabilis. Tapos yun, sabi ko, sige, bigyan natin siya ng dalawang araw. Sa day off niya, doon siya papasok. So, need din kasi ni kabayan kasi may pinapaaral daw siyang college na student niya. So, ayun. Kaya binigay ko na rin kasi recommended siya ng amo namin. Nagustuhan siya kasi nga ho, okay daw siya sa trabaho. So, iba-iba po yung nagtatrabaho doon. Minsan po may hindi pinapabalik ng amo namin. Yung parang pag hindi nagustuhan yung ugali.
Kasi yung amo-amo sa kusina, siya yung boss doon. So siya yung masusunod. So pag sinabi niyang ayaw niya, so wala tayong magagawa sa may-ari kasi sila naman yung mga may-ari ng restaurant. Tapos ayun, magpa parttime lang tayo, di ba? So yun. Masama nga yung pakiramdam ko, hindi ako masyadong totally okay kasi nga yung parang nag-change na naman yung lumamig na ngayon dito, yung parang inubo po ako, yung parang lalagnatin ako, pero kaya naman siya kasi nga ho, walang papasok doon kasi biglaan may yung pinasok ko pa kasi doon na isang kuan kabayan is bigla na siyang nag-chat na pupunta pala siya sa hospital daw kasi may nag-email daw. So kailangan daw parang operahan daw siya. So ayun, so wala akong makita na agad-agad. Tapos di off ko man yung 2 araw na yun. So sabi ko pasukan ko na lang at least makabili ako ng rice cooker kasi nga nasira yung rice cooker ko. So yung rice cooker is mahal po dito, no. So yung nakita ko doon na maliit siya is parang pang isang tao lang siya na rice cooker, 25 euro. Tapos merong malaki-laki is 45 euro. Yung dito lang malapit sa amin. Iwan ko lang sa mga mall kasi sabi nila may mga 30 euro na daw. Titingnan ko pa kasi nga sa day off ko ngayon nag parttime ako. So next na naman na day off, so pupunta ako doon at hanap ako ng rice cooker kasi ang hirap pag walang rice cooker pag nagutom ka. Alam mo naman tayo mga Pilipino, rice is life. Tapos ayun, naghingi na lang ako minsan ng rice doon sa kabilang kwarto para makakain tayo. Tapos nagdadala na rin ako ng pagkain sa tinatrabahuan ko. Actually, free kami ng mga pagkain doon. So, thankful pa rin ako kasi nagtrabaho ako sa hotel. Tapos, ayun, libre-libre na ang ulam. Alam niyo naman dito, ang mahal ng mga bilihin. Pero at least nakasurvive tayo. So, mahigit 1 year na po tayo dito sa bansang Croatia. So, mag-share pa ako sa inyo ng mga aking experience kung saan tayo mapapadpad o anong mga pinagdaanan ko dito. So, ito pala yung bilihan na mura, yung grocery at saka second hand na mga damitan, textile, Sabac. Yan po yung mga mura dito na bilihan. So kung gusto niyo mga mura yung bilihan, doon kayo sa grocery ng Sabac. At saka sa mga damitan po naman, isa hanggang 1 euro sila pag yung sa pinaka last sale nila. So ayun, textile second hand, pero mga original po yan. So ang lamig na po dito ngayon sa bansang Croatia. So sa aspiring na mag-apply, hope na nabigyan ko kayo ng mga ideya or mga ideya sa inyong mga papasukin na trabaho dito. So yung maipapayo ko lang is pumili kayo ng agency na may accommodation dito sa city talaga kasi pag doon ka sa isla ma-assign, given naman nun na meron kang yung accommodation, pero pag tig-uwian na, pag sa winter na kagaya ngayon, kasi usually mag-close talaga yun sa isla. So may mga kabayan po tayong nakaranas ng walang accommodation pala yung agency nila, kaya nag-rent sila ng 1 to euro. So apat yun sila, so mahal po. So ayun, nag-a-apply na rin sila ngayon ng trabaho kasi parang pinabayaan sila ng agency nila. Pero thankful din tayo kasi nakakita po sila ng trabaho, yung dalawa na lang ang wala. So i-update ko kayo kung anong mangyayari. I-interviewin ko sila kung nakakatrabaho na ba sila soon kasi friend ko naman sila. So ingat ang lahat. God bless you everyone and maayong gabi sa inyong tanan.